Kain tayo mga idol. Mm. Makikain tayo sa bahay nila.
Taga-bisita ako na.
Dahil may bisita, merong ano ngayon, namanhikan, o ayan, o laoya, o mm, may, may kwan, o. May ano tawag nito? Papaya, papayang masarap. Kuha tayong sigo, o. Makikain tayo, idol. Mm. Nasingo. <laughs>
Kasi nga.
Masingo, idol. Mm. Ito, subo. Mm. Sarap.
Yung ayok pa yan.
Mm. Ito, papaya. May sombrero pa pala ako. Nakalimutan ko tanggalin. Mm, kain tayo, kain. Mm. Ito, adobo. Kain tayo, kain. Mm. Mm. Sarap magkain. Mm. Mm. Ito, may papaya. Mm. Mm. <laughs> Kain mga idol. Mm. Kain tayo. Ito, papaya, masarap. Mm. Matamis-tamis.
Eh, taba doon. Mga taba.
Mm. Kain lang ng kain mga idol. Mm. Masarap talaga ang papaya. Lalo na pagka medyo hinog, eh, manamis-namis mga idol, pati yung sabaw. Magandang gabi sa inyo mga idol, kain tayo.
Kain ng kain hanggat may makain. Tayo makikain muna dito sa bahay nila Kako. Mm. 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 Mm.
Masil ko na ito.
Kain ng kain. Mm. Kuha tayo ng zigu. Oh, yung sabaw. Mm. Ayun mga idol. Subo ng subo. Mm, tapos na mga idol. Mm, kain. Magandang gabi mga idol. Um, tapos na naman kumain dahil ako'y nakikain dito sa bahay nila Kako, sila Auntie Biling. Um, ay may namanhikan ngayon kay Grace. Andun sila sa labas, nagiinom. Oh, tapos na mga idol. Magandang gabi sa ating lahat. Maraming salamat mga idol. God bless. Thank you. Mm. Oh, ganyan yung heart. Thank you mga idol.